Maging malaya, sila kahit walang magagawa. Ikaw nga'y biglang nagbago, naging matigas ang
Bulaga. Hi, people. <clears throat> Kasi wala akong magawa eh. Break time.
buhay mo.
So,
Di mo
gusto ko lang batiin kayo ng maligaling maligayang Pasko at maligong bagong taon.
sa'yo.
4 years na ako rito, Saudi. Citizen na kung tawagin. <laughs> Pero <clears throat> masaya kasi malaking bagay nangyari. Unang-una, sarili ko. Pangalawa, marami, a lot of experience na talagang masabi kong parang I'm strong. Not for myself, because sabi ko nga, sa'yo ako kumuha ng lakas ng pamilya ko at sa aking inspirasyon na si Heidi Lisa. Tama rin kita doon, Heidi. Isa ka na rin sa my dream. Sabi mo nga doon, eh, ikaw talaga yung basta yun na yun. Kakalungkot kasi alis ka na naman. Hindi tayo nagkita. So, pero ganun pa man na darating yung panahon na magkasama tayo. Sa aking pamilya, siguro yung mga pagsubok na nagdaraan sa atin, pero mga trial lang yung trial. Kasi wala naman taong binibigyan ng problema, sabi nga dyan eh. Pag binigyan ka ng problema, magpasalamat ka. Kasi ang Panginoon na nagbigay sa'yo. So, sabi ng Panginoon, bibigyan kita ng trial para malaman mo kung hanggang saan. At alam naman ng Panginoon kung hanggang saan tayo, di ba? Kaya nasa tao na rin kasi yun, kung kakayanin mo ba, hindi. Basta yung papayo ko lang eh, kaya-kaya natin yan eh. Kaya nga nila, bakit tayo hindi? So, sa panatag, pampalataya tayo. Taasan natin yung pananalangin, paniniwala. Kasi yung pera, wala yan eh. Pera lang yun, mawawala yan. Pero panampalataya tayo, halos lahat may bibigay sa atin. Basta lakas tayo. Unang-una sa kaisipan, nakakaiba. Sarap yung pakiramdam. Kahit nga ako malayo, tignan nyo naman, nakakaya ako sa inyo. Tinatawanan ko na lang. At minsan, pag naiiyak ako, yun, tinutuloy ko yun. Iyak lang naman yun eh. So, kaya pag minsan umiiyak ako, Panginoon. Kasi minsan, may nakagawa akong kasalanan, gusto kong humingi ng patawad.
Kaya sa ngayon, ito lang muna mapapayo ko. Lakasan natin ang loob. At lalo na sa'yo, Kuya. Kuya Edward. Lakasan mo yung pananampalataya mo. Basta andito lang ako pag kailangan mo, hindi kita pababayaan. At sa aking kapatid, Loreline, wala akong masabi sa'yo. Proud, proud ako sa'yo. Kaya ayusin mo yung pag-aaral mo. Ilang buwan na lang, tapos ka na. Huwag ka mag-alala sa gastusin. Kahit mahirap, kayang-kaya ko yun. Ako pa. Sabayabang, no? Basta mag-aral ka ng mabuti at sa'yo, GR, Edmond, nasabi ko nga sa inyo, ayusin yung buhay nyo kasi wala akong maitutulong.
Mabuhay
Maitutulong ko lang siguro yung pag-advise at support sa ngayon. Basta yung pinapaayos sa inyo, ayusin nyo. At basta pag kailangan nyo, andito lang ako. Ma, pa, wala na akong masasabi kundi namimiss ko kayong dalawa. So, yung mga pagsubok, okay lang yun. Matatapos, matatapos din yan. Lakasan lang natin loob. Magtutulungan tayo at siguro next year, after 2 years, magkaroon na rin ako ng pamilya. Kaya nyo, kahit may pamilya ako, hindi ko naman kayo papabayaan. Kasi ako yung anak niyo talagang nagmamahal at nagmamalasakit sa lahat ng ginawa niyo sa akin. Na kahit nga doon, dati pasaway, akala niyo hindi ako tutulong sa inyo. No choice lang eh, wala akong pagkakataon na tulungan kayo kasi nga, para sa akin, eh, alam mo naman, ugali ko minsan. Talagang, pero salamat ako dahil nakapunta ako rito sa Saudi. Maraming bagay na nagbago, maraming bagay na nangyari. Isa nga yun yung pananampalataya, talagang doon ko nalaman yung tama. Kaya thanks God, alam ko si God yung gumawa ng paraan para mapunta ako rito. Ang dami ko na pinag-applyan, di ba? So, pasalamat ako una-una sa Ama, sa ating Amang nasa taas, at sa inyong mga magulang, mga kapatid. Kasi kayo ang inspirasyon ko eh. So, siguro, tama na muna to. Gadrama na ako eh. Wala kasi akong magawa. <laughs> So, Merry Christmas and Happy New Year. So, i-drop ko muna kayo sa aking opisina. Yung pinagtatrabahuan ko.
Awitin ng damdamin ko sa'yo maiiwan.
So, ito yung mga ginagawa ko. Puro code, mahirap kasi, sakit sa ulo. Yun.
O sa pagbulong ng
So, sige, bye-bye na muna for now. Tutulog muna ako, break time namin. So, bye-bye!
Bye-bye, Ma, Pa, Edward, Edmore, Lorlin, Kian, and Heidi. Bye-bye muna. Ingat, ingat. I love you all. Bye-bye.